Hey, what is up guys? Ako nga pala ulit to si Kuya Imbo. <laughs> And for today's video guys, maglalaro na naman pala tayo dito sa Roblox. <laughs> Ayan guys, tumatakbo pala tayo dito. <laughs> Ayan, gagawin pala natin ngayon dito guys is mag-rides tayo gamit ang mga motor na big bike. <laughs> Eto boy, eh, nagmamadali pala tayo dito guys kasi <laughs> meron pala tayong hinahabol dito na buyer. <laughs> Kasi ang bala ko ngayon dito guys is ibebenta ko na yung big bike ko na Ninja. <laughs> Ayan boy, tingnan nyo naman, naka motor riders na tayo dito. <laughs> Kaya ready ready na ako dito. Pero bago yun, <laughs> isanapin pala muna natin dito yung kliyente natin. Pagbebenta natin dito ng big bike natin boy. Ito nga pala yung ibebenta ko guys, yung Ninja big bike ko. <laughs> Eh magpapaalam na pala ako dito sa motor ko na to guys. Ito yung una kong big bike dito sa Moto Track Day boy. <laughs> Tingnan nyo naman dyan oh, pinaghirapan ko bago makuha yan. Eh nag-rides ako dito at nakipag-racing ng madami. Kaya ayan boy, magpapaalam na ako dito sa big bike ko na Ninja. <laughs> Pero bago tayo magpaalam dito guys, <laughs> is paki-like muna tong video. At kapag na-like nyo na, eh mag-subscribe na rin kayo dito sa ating gaming channel boy. Wait, wait teka, meron akong nakikitang magandang big bike dito boy. Oh, ayun, MotoGP. Ang astig. <laughs> Eh tara tara guys, <laughs> for the last time, try nga natin muna i-rides tong ano natin, Ninja big bike. <laughs> Eh kasi ibebenta ko na to, kaya i-rides ko muna to sa huling pagkakataon. <laughs> Eh tara tara guys, tingnan nyo, nagwiwili-wili na ako dito boy. Oops, tara tara, bibilisan ko pa nga to guys. Grabe, sobrang ganda ng bike natin na to. Big bike to boy, na Ninja pa, astig. <laughs> Teka, baka mamaya mabunggo pa natin to guys eh. Eh sayang naman, baka hindi na to kunin ng buyer natin kapag nakita niyang merong gasgas to boy. Tingnan nyo, ang angas, oh. Sobrang kinis pa neto. Tara tara, bumalik na nga tayo dun sa dealership eh. Ang usapan kasi namin, dito kami sa dealership magkikita eh. Wait, hanapin nga natin siya dito. Baka dumating na siya dito boy. Eto, eto, pwesto nga lang tayo dito guys sa may gilid.
A few moments later.
Ayan, antayin natin dito yung buyer natin. <laughs> Yung, yung pagbebenta natin ng big bike natin na Ninja. <laughs> So eto na nga boy, dito tayo. <laughs> E asan na kaya yun? E aantayin na lang natin yun na dumating guys para makabili na tayo ng bagong motor natin. <laughs> Mag-a-upgrade kasi tayo dito. Pero teka, tingnan nyo naman. Eh sayang naman kung ibebenta natin to boy. Grabe, sobrang ganda pa naman ng Ninja na to guys. Oh, tingnan nyo yung tambutso, ang lupit.
Ang astig din nito guys. Kaya magpapaalam na ako dyan. <laughs> Eh masakit man sa akin, kailangan kong tanggapin para magkaroon tayo dito ng mas maganda pang big bike. <laughs> Magba-buy and sell tayo dito ng mga motor. <laughs> Wait teka, asa na ba yun? Asa na kaya dito yung bibili ng big bike natin? Ayan, ang tagal naman nun guys. Asa na kaya siya? <laughs> Kanina ko pa siya inaantay dito boy. Eh asa na yun boy? Mukhang hindi na tayo sisiputin nun guys. <laughs> Dexter daw ang pangalan nun boy. Antayin natin baka dumating pa. Uy, eto meron na dumadating dito boy. Eto na ata yun. Eto guys, eto papunta na siya dito boy. Tara tara, lapitan nga natin.
Oy, idol, ikaw ba si Boyimbo?
Uy tropa, ako nga to. Ikaw ba si Dexter? Ikaw ba yung kausap ko?
Oo, oh, idol, ako nga to si Dexter. Ako yung katransaksyon mo dito.
Ay oo nga, ikaw nga yun. Tropa, ibibili mo na ba tong big bike ko? Eto nga pala yung big bike ko na Ninja. Tingnan mo. Pwede mo tong tignan at i-test drive.
Ah, eto na ba yun, idol? <laughs> Pwede ko ba tong i-test drive bago ko bilhin?
Oo naman tropa. <laughs> Pwedeng pwede para ma-check mo kung bagay ba sa'yo itong motor. Tsaka mag-ingat ka lang dyan ha, kasi sobrang bilis niyan.
Oh, sige sige, idol, hiramin ko muna tong big bike mo. <laughs> I-check ko kung kaya ko bang i-drive to.
Eto guys, papatest drive lang natin dito kay tropa yung Ninja Big Bike natin. <laughs> Para malaman natin dito kung, eh, kung magugustuhan niya tong Ninja Big Bike natin boy. <laughs> Ipatest drive na natin sa kanya. <laughs> Oy tropa, mag-helmet ka muna. Nakalimutan mo ata yung helmet mo.
Ay, oo nga, idol. Sige sige, salamat sa pagpapaalala sa akin dito.
O sige, wala nga naman tropa. Mag-iingat ka sa pag-test drive dito sa Ninja Big Bike ko ha.
Oh, sige sige, ako bahala dito.
Kaya na guys, ipa-test drive muna natin dito kay tropa boy. Let's go. Antayin lang natin siya dito bumalik. <laughs> Nagwiwili agad si tropa boy. Eh tara tara, antayin natin siya dito bumalik guys. <laughs>
One eternity later.
Wait teka, meron palang dalang motor dito si tropa. <laughs> Tingnan nyo naman yung motor niya dito, katulad ng motor natin dati. <laughs> Yung pang tricycle boy. <laughs> Pero ang angas ng kulay ng motor niya dito, color pink. <laughs> What? Eh, lalaki ba yan si tropa? Parang hindi boy. Eh, tingnan mo naman itsura ng motor niya dito, color pink. <laughs> Dapat color green para astig. Pero wait teka, tsaka mabilis din yung motor na to guys. <laughs> So yun guys, aantay na lang natin dito bumalik yung tropa natin <laughs> para maibenta na natin sa kanya yung motor natin boy. So eto guys, nakikita ko na dito yung tropa natin. Papunta na siya dito guys. <laughs> Tanungin natin kung kamusta yung pag-test drive niya dito sa motor natin boy.
Eto na siya guys, tara tara, lapitan natin. Ay, tropa. <laughs> Eh, nagustuhan mo ba yung pag-test drive dito sa motor ko? <laughs>
Oo naman idol, grabe, sobrang ganda pala na itong big bike mo. <laughs> At sobrang bilis din. O sige sige, kukunin ko na to. Akin na tong big bike na to.
So yun guys, kukunin niya na daw yung big bike natin. <laughs> Ibenta na natin yan sa kanya. Let's go. <laughs> Sige, sige tropa, ibebenta ko na yan sa'yo. Eh paano tong motor mo dito? <laughs>
Ayan bang motor ko tropa? Sige, bibigay ko na lang yan sa'yo. <laughs> Eh total, maganda naman tong big bike mo na Ninja eh. Kaya pa-previous ko na yan sa'yo.
Wow, grabe. Ang bait mo naman idol at ang galante mo pa. <laughs> O sige sige, sa'yo na yung big bike ko. Ingatan mo yan ha. <laughs> First big bike ko pa naman yan.
Ah, oo, sige idol, huwag ka mag-alala. Iingatan ko tong Ninja big bike mo oh.
So, so ayun guys, nabenta na natin yung big bike natin dito boy. Antayin na lang natin siya umalis. Mag-iingat ka dito tropa.
Oo, sige idol, salamat dito. Aalis na ako, mag-rides pa ako dito.
Ayan na guys, tingnan nyo. Paalam na sa'yo aking Ninja big bike. <laughs> Ayan o, tingnan nyo yung nakabili na Ninja natin dito boy. Umalis na. <laughs> So ayun guys, <laughs> sa wakas naibenta na rin natin dito yung big bike natin na motor, <laughs> yung Ninja. Kaya bibili na tayo ng, ng panibago nating big bike. <laughs> Eh, tara tara, pumunta na tayo sa dealership. <laughs> Buti na lang binigay na lang sa atin to ng tropa natin yung, yung motor niya na pang tricycle boy. Oh, meron na tayo dito ang isa pang motor na pang service. <laughs> Eh tara tara guys, <laughs> pumunta na tayo sa dealership boy. Bumili na tayo dito ng panibagong motor. Let's go. So eto guys, nandito na ako sa may dealership. <laughs> Tara tara, tabi nga lang muna natin itong motor natin dito boy. Tara, pasok tayo dito boy. Ay ano kaya motor yung mabibili natin dito boy? Magkano ba yung pera natin? What? seventy-nine million lang. <laughs> Pero di bale, meron naman yan siguro dito mga big bike. Ayan o, tingnan nyo guys. <laughs> Uy, sobrang mamahal naman nito. So, meron ba tayo mabibili dito pinakamura? <laughs> Eto guys, nakabili na pala ako dito ng bago kong big bike. <laughs> Eto, tingnan nyo, meron akong binili dito guys. Ang ganda nito. <laughs> Ito yung Yamaha R fifteen. Oh, ang astig niyan boy. <laughs> Bagay na bagay sa atin to. Tara tara, test drive nga natin yan boy. <laughs> Yan o, tingnan nyo, ang ganda ng motor na ito. Eh. Balita ko, mabilis rin daw to eh. Eh yan guys, uug, ang astig, color blue yung gulong, ang lupit eh. Eh tara tara, test drive nga natin boy, kung maganda yung wheelie boy. Ug, grabe, nag-wheelie pala ito guys. Sobrang gad, sobrang bilis lang pala nito makapag-wheelie boy. Eh tara tara, check nga natin dito yung unan, yung ano guys, <laughs> yung front view. Ug, ang astig, oh, tingnan nyo naman ug, let's go. Ninja big bike. <laughs> Naging R fifteen. Oh man. Ayun oh, Ang ganda nito sa bangkingan boy. <laughs> Eh tara tara, napakaastig ng bago nating motor dito boy. R fifteen yan guys. <laughs> Color blue yung gulong, ang lupit. <laughs> Eh tara tara boy, grabe, sobrang ganda nito. <laughs> Sa wakas, meron na tayong na-try ulit dito ang bagong motor. <laughs> Ito yung R fifteen ng Yamaha boy, parang big bike talaga to. <laughs> Pwedeng pang expressway. <laughs> So yun guys, hanggang dito na siguro tong video natin. <laughs> At kung umabot ka pa lang hanggang dito sa dulo ng video natin boy, <laughs> is huwag mo kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. <laughs> Tingnan nyo, meron na tayo ulit dito ang panibagong motor, R fifteen. Let's go! Hanggang sa muli, paalam!